May nagpadala na naman dito sa atin ng isang Ninja 400 via Lalamove. Kita ko nga si Jim, hirap na hirap habang hawak ang taillight. Ayan oh, pwersadong pwersado ang mukha. Kala mo talaga nagbubuhat. <laughs> Hawak niya lang sa likod at ginagamitan niya lang ng teknik na kunwari siya ang pupwersa. Ayan si Jim, yung nasa likod, nakahawak sa taillight. Kunwari nagbibisi-bisihan, kunwari kukuha ng puwersa na nagmumula sa mukha. Pero ang totoo niyan, humawak lang talaga yan. <laughs> Bigla daw kasing nangamoy na nag-aamoy Ghost Rider habang siya ay bumabiyahe, amoy gasolina sa ilalim ng tangke. Kalasin lamang natin ang kanyang tangke dahil nasa ilalim pa ang dapat nating bunutin na pyesa at papalitan na natin yan ngayon. Pakita ko sa inyo dito sa bandang kanan, matatanaw ninyo ang fuel hose sa ilalim ng kanyang air cleaner. Ayan, dapat matanggal muna natin to. Tanaw na nga natin mula dito sa ating view, etong pyesa na ito na DIY daw di umano. Nakapanood din sila ng 5 minutes life hack kung kaya't nilagyan ng noodles at konting epoxy, tinapal sabay sinuportahan ng electrical tape at ola! Ayan na! Pinaandar na nila at maya-maya sumuka na ng gasolina na nagbigay sa kanila ng matinding kaba. Baka magkaroon daw ng part 2 ang Ghost Rider. <laughs> Medyo maganda naman talaga ang naisip nilang teknik para maiuwi lang ang kanilang motorsiklo. Ayan, puno na ng epoxy ang dulo, subalit bumigay pa rin ito. After nilang malagyan, tumawag na sila ng Lalamove para tuluyan na talaga silang makauwi. At dahil dyan, may pamalit tayo. Siyempre, dala-dala nila ito. Wala naman akong gantong pyesa. Ito ay sa fuel line. Dalawa kasi ang injector niyan. Ito ang magdi-divide. Sabi ko nga dyan kay Jim, kalasin mo na yan agad-agad dahil kakailanganin na ang motorsiklong yan. Kaya nga minamadali na ni Jim na kalasin. Phillips screw lang naman yan, pihit pa kaliwa, iwasan mong umiwi, hindi na kailangan ng puwersa na nagmumula sa mukha.
Par, sa'yo mo na, par. Papamalit ka naman.
Hindi, yung injector, wala siyang pamalit.
Kami na yung nozzle na puto. Ouch!
Heto na ang pyesa, pakita ko lang sa inyo ng bahagya na dumaan ito sa masusing pagdi-DIY. May noodles at may epoxy, subalit bumigay pa rin.
Paano masabi?
At eto naman ang kanyang pamalit, genuine parts yan. Ang pyesang ito ang responsible sa pagdidistribute ng gasolina sa dalawa nating injector.
Subalit tingin ko baka bumigay ulit ito dahil plastic parts lang ang kanyang dulo. Dapat siguro ito yung molde ay saradong-sarado, hindi yung parang tinakip lang. Sana hindi ito bumigay. At syempre kung paano nyo kinalas, ganun nyo lang din ibabalik. Make sure lang na talagang lahat ng tornilyo ay maibalik sa pwesto at syempre mahigpitan ng naaayon sa kanyang torque. Ang torque indicator namin ay ang pulikat sa mukha. Konting background lang kay Jim, siya ay walang magawa kanina kung kaya't electric fan ang kanyang pinagtripan. Ngayon ay gumagawa na siya ng Ninja 400. Ito ang electric fan na umaandar kanina ng maayos dahil may motor, may winding. Ayan ang pinalit niya. Parang starter motor ata na nabili niya sa Shopee. At ito ang kanyang ano yan, <laughs> battery charger ng Impact. Ang sabi ko nga sa kanya dyan, magkano ba ang nasirang pyesa? Ang sabi niya, 150 lang daw ang kapasitor, subalit ang binili niyang pyesa na kinabit niya ay nasa 200. Ayos! Tubong lugi ka! <laughs> Napakahusay mo, Jim. Pag walang magawa, ganyan talaga. Nag-double check tayo sa pyesang ikinabit, may napansin tayong kakaiba. Bakit parang maluwag at kumakalog siya? Hindi po pwede yan. Baka mabilis itong bumigay dahil sa vibration at lakas ng makinang ito. Gagawa natin to ng paraan dahil tayo nga ay miyembro na rin ng PAW Patrol dahil kay Jim. At eto na nga ang nakita natin solusyon. Pinatungan natin ng tanso na washer at hindi ko alam kung saan nila nakita to, sa sahig lang daw. Siguro naiwang pyesa <laughs> sa ibang motor na kanilang ginagawa. <laughs> Hindi, joke lang. Paninda daw pala namin ito, binili nila sa loob. <laughs> Ito yung nilalagay sa mga water pump. Ikabit na rin natin ang fuel hose. Make sure na maisaksak nyo na maayos at mailagay nyo ang lock. Siyempre, double check ulit tayo dahil nga 400cc ito, baka mabunot habang bumabiyahe. Sundan nyo lang kung paano nyo kinalas. Bale, yung pinakahuli nyong tinanggal, yun yung mga una nyong ikakabit. Parang ganito, nauna nang kinabit yung mga line, hose, and then next naman ang kanyang air filter. Dito nga sa puntong ito ay lumapit na si Master at kala ko tutulong, humipo lang pala dahil maganda daw ang bigayan ng may kanya. Siyempre, hindi mawawala ang sound check dyan, Repa, at tingnan na rin natin kung walang naglilik na gasolina.
Dito sa ilalim ng kanyang tangke, sisilipin natin kung walang pumapatak na gasolina, mahirap na. Baka habang bumabiyahe ang ating repa ay maging miyembro siya ng Ghost Rider. Ayan. Stable naman ang piyesang ating ikinabit, hindi na siya nagbabibrate o umuga dahil sa napulot na washer. <laughs> Joke lang, binili talaga yan. Nakalagay yan sa water pump. At tinanong ko nga si Jim dyan kung Jim, alright na ba tayo dyan? Wala bang leak doon sa iyong mga kinabit? Alright ba tayo dyan, Jim? Sabi niya, alright. Kaya ang sabi ko sa may kanya, alright.